Yan ang mga berdura. Napakasarap guys. Yan. Okay. Sana magustuhan nyo. Buksan natin yung takip. Yan. Napakasarap nito. Okay guys, maghiwa ako ng mga sili. Siling malalaki ito guys. Siling berde, siling berde, siling pula, sibuyas, kamatis, at kalabasin. Kalabasa. May gagawin tayo dyan guys. Hiwa ako ng sibuyas, kamatis, ito naman, yan, kalabasin. Lagay ako ng... Ito na guys, maglagay tayo ng mantika, sibuyas, kamatis. Gigisahin natin lahat ito guys. Lulutuin natin ang lutong-luto. Sibuyas. Tapos kamatis. Tapos susunod na yung mga sili at kalabasa. Lagay ko na rin itong kamatis. Mamaya guys yung ibang verdura pag naluto ng ayos. Lagay ko na yung kalabasin guys. Halo-halo ko lang to. Lagay ko na yung mga sili. Siling pula. Siling berde. At yellow. Okay guys, haluin ko lang. Timplahan natin ng asin, paminta. Yun na guys, lagyan ko ng asin, paminta, at bawang, ahos. Yan na guys, yan. At halo-haluin lang. Lutuin ang lutong-luto. Tapos saka natin lalagyan ng itlog sa ibabaw. Timplahan ko din ng kaunting oyster sauce, pampabalance ng lasa. Yes guys, ito na. Luto na itong mga gulay. Ito na guys. Yan. Pero lutuin ko pa ng kaunti. Sarap ito. Sana magustuhan niyo ito guys.
Lagyan natin ng itlog sa ibabaw. Yan. Apat na itlog. Ito na guys. Takipan natin. Guys, lagyan natin ng asin. Yung itlog. Paminta. Tapos, takipan ko. Lutuin natin yung itlog. Guys, napakabango. Ang galing ko, oh, yan. Wow, napakasarap. Lutuin lang natin ang berdura ng mga gulay. Kalabasin, kamatis, sibuyas, mga siling pula, berde. Yung malalaki, guys. Timplahan natin ang asin at paminta.